Mahirap talaga pag nakapag-asawa ka ng pogi. Ha? May babae na, may kabit pa. Kasi tingin nila sa mga babae, ulam.
Bakit?
Yung babae, parang bulalo. Masarap higupin habang mainit pa.
Wow!
Yung kabit, paksiw. Kahit isang linggo na, hindi nasisira. Yung asawa, sardinas.
Ha?
Kakainin lang pag walang-wala na.
Mare, bakit pag nagtanim ako ng talong, hindi lumalaki?
Baka naman bansot lang talaga yung talong mo.
Hindi, Mare, mahaba to.
Tanim mo dun oh, sa tabi ng mani ko. Taba lupa dun eh.
Kalau mo badis kase bagus tu hasil, kiapa dang babunyi rupa tei.
Kuya, pag ako maging langgam, ang una kong pupuntahan, iyang itlog mo.